Thank you for watching. Please subscribe and like my videos. Thank you. Bye-bye.
Hello! So guys, isi-share ko naman sa inyo yung nangyari sa akin last November. Nagkaroon po ako ng bato sa aking daanan ng wing-wing. <laughs> So, yun po eh, hindi ko akalain na magkakaroon ako. Hindi ko po sa hinagap. Kasi akala ko I'm healthy, I am good, wala akong problema, I can eat everything kasi may pambili ako, may pangkain ako, ganon. So, I really don't care. So, dumating lang talaga sa point na nag-trigger na siya. So, nagkaroon po ako ng kidney stone. Yes po. Last November. So, ano po ba yung mga senyales na kapag may kidney stone ka? So, naranasan ko po noon before po akong dalhin sa ospital ay ako po ay nahihirapang umihi. Masakit po yung aking tagiliran. Masakit po yung buto-buto ko sa likod. So, yun na po yung nararamdaman ko. And that time kasi, nagtatrabaho po ako sa cinema. So, ang ginagawa ko po, nagdadala lang po ako ng baon ko, which is noodles. So, I'm just putting water and put the salt and everything just to make it taste right. So, wala akong pake. So, what I'm doing is I'm just putting not much water so para it's tasty. Yun. So, maalat talaga siya. Aminado po ako doon. Siguro po yun talaga yung nakapagpa-trigger. Kaya po, kumawala yung bato ko. <laughs> Yun. Talagang gusto niya lumabas. Yun. So, one morning, day off ko po noon, eh, may schedule talaga ako dapat noon sa microblading ko sa kilay. Kaya siguro hindi natuloy yon, merong purpose. Bakit? Siguro sabi ni Lord, ang arte mo, bakit ka magpapa-microblading ng kilay mo? <laughs> Siguro, I don't know. I just look it that way. Kung bakit hindi nga ako natuloy. Siguro, I want, yon, basta, hindi talaga natuloy yung pagma-microblading na aking kilay. So, kasi nangyari sa akin that morning, nag-puke ako ng napakarami, as in, siguro dahil bloated na yung tiyan ko, hindi ako makaihi, paunti-unti, papatak-patak. So, naging bloated yung tiyan ko. Tapos that morning, nag-puke ako. And then, isa lang yung Naisip ko, tawagan yung asawa ko and because I want to bring myself in the hospital. Pero kailangan ko pa rin siyang tawagan. And that time, yung asawa ko sa Weyburn siya nagtatrabaho. So, he needs to travel back here in Regina for an hour. Yun, di, ano, talaga nagpuke ako, basang-basa yung aming closet, yung floors. Tapos tinawag ko yung nanay ko. Ang nanay ko kasi, pag ganyan, nagpapanik din siya eh. So, I don't want her to panic. I keep on telling her, I'm just fine. I will just wait for James, blah, blah, blah. Pero nung time kasi niyon, syempre, mabilisan eh. Mabilis sa pangyayari, hindi mo alam. Bigla na lang, di ba? Emergency. So, I can't wait for my husband to come. I asked my mom and Kira na magbihis na at aalis tayo. I phoned yung aking tumawag ako doon sa appointment ko for my microblading nga sa kilay. Sabi ko hindi matutuloy kasi I feel so bad. Kailangan kong madala sa hospital dahil nga nag-puke ako. Tsaka I feel really, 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 really bad. So I told my mom, tsaka si Kira, bihisan para makatakbo na kami sa hospital. So tumawag po ako ng taxi, sumakay po kami ng taxi going to hospital and then sa hospital na po kami nagkita ng asawa ko. Tapos doon po, so nakapasok na po ako sa loob. But since hospital po yun, it's a public hospital. So we waited like for 4 hours, something like that. And then they gave me antibiotic. So after that, bumalik po ako sa trabaho. So uminom na po ako ng maraming tubig, tsaka ng kung ano-ano, yung gamot. Tapos after that, naka-duty po ako noon sa Landmark. Sumakit po uli yung tagiliran ko and I want to bring myself again in the hospital. So a kidney stone po is pabalik-balik siya. Either nagiinom ka ng antibiotic o anong mga gamot at ininom mo na yung mga dapat mong inumin. So, yun po, dinala na naman po ako sa hospital. So, pagdating po doon, so dinala po ako sa hospital ng alas 8 ng gabi. Eh, ako po ay natingnan na ng doktor ng alas 7 ng umaga. So, still again, they check me, they ultrasound me how big my stone is. So, it's like 2 point something, like little, little, little letters. I don't know what kind of sukat is that. Basta maliit lang siya. It's like yung eye, yung alam niyo yung pen, 'di ba? Meron siya yung dulo ng pen, yung pinakatuldok ng ball pen siguro na ginagamit natin where the ink na mag-go, yung maliit doon na silver, ganun kalaki yung bato, sabi ng doctor. So, So, ako naman, so not that big, di ba? So, ang sabi ng doctor, I can release that through pee or basta iinumin ko lang yung mga antibiotic ko and gamot. And kung kapag ka ganon, iinumin nyo lang talaga yung mga antibiotic nyo tsaka mga gamot ninyo. And at the same time, home remedy, which is nag-inom po ako ng lemon. So, every morning po is umiinom po ako ng isang lemon na in-squeeze. So, isang lemon po na in-squeeze sa umaga sa isang litro ng tubig. So, kahit na nagkakanda suka-suka ko na kasi super, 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 super busog ka na, kailangan mo talaga siyang inumin. So, ito po, pinipiga ko po itong isang buong lemon sa isang litro ng tubig at yun po yung iniinom ko tuwing umaga. And surprisingly, after 2 weeks, I was sent in the hospital, yung pong bato, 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 bato ko ay lumabas po through pee. So, one more thing po sa mga babae, kapag po kayo ay may kidney stones, di ba normally you are peeing in the toilet? Siyempre, saan ba tayo magpipi, di ba? Yun. So, nagpipi tayo sa toilet. Pero po ako kasi, that time, ang sabi ng nanay ko, I need to pee sa floor. Sa floor po. Why? Bakit sa floor? So, ang idea doon ay kaya ka pipi sa floor kasi para yung ma-push mo talaga yung, kasi nakabikaka ka, di ba? Ayoko nang i-monstra, no? Siyempre naman. <laughs> Siyempre, bibikaka ka, uupo ka hanggang yung pee mo lumabas. So, ibig sabihin, meaning to say, you are napupush ng tummy mo yung pee mo palabas. Ibig sabihin po nun, nakakatulong po yun na ang pag-ihi mo sa floor na nakaupo. Yung po talaga nakasquat ka. Di ba dati wala naman toilet, talaga namang nag-i-squat-squat lang tayo. <laughs> Yun, basta yun, naka-squat ka lang. Tapos, it will help your pee to go through and to come out really, really quick and easily. So, yun po yung ginawa ko. So, ilang linggo po ako uminom. Siguro mga 1 week and a half, mga 10 days po ako uminom po ng lemon juice na may water. So, kung wala naman pong lemon dyan sa Pilipinas, kasi alam ko po ang lemon po sa Pilipinas, eh, it's kinda expensive. It's like one piece is like 50 ba, 50 pesos. Yun po. Eh, dito naman po kasi sa Canada, $1 din naman po ito, isa. So, kung wala po kayong lemon sa bahay, pwede po ang kalamansi. So, yun po. Tsaka inom lang po talaga ng tubig. Tsaka sabi po talaga, ang stone po talaga sa kidney ay bumabalik. Kaya mag-iingat po tayo. Ano-ano po ba yung Mga senyales na mararamdaman mo if you have a kidney stone. Yun nga, yung masakit yung tagiliran mo, yung likod mo, tas yung ang dalang-dalang mong umihi, tas papatak, patak, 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 hanggang sa wala nang lumabas. Tapos, bakit? Kasi ang hilig mong kumain sa maalat like chichirya, Piattos, noodles, tapos tsaka yung mga taba, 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 like lechon, yan, yung mga taba, taba. And then, mahina ka sa tubig. Yun yun. So, dapat hindi ka mahina sa tubig. <laughs> Kasi, actually, I am guilty on that. Napakadalang ko uminom tubig. I feel that if I'm drinking water, it's not tasteful. Siyempre, tubig nga eh. So, that time, we love to drink soft drinks kasi araw-araw, ang asawa ko, lagi na lang may soft drinks sa bahay. Siyempre, siya, alangan naman siya lang iinom. Siyempre, ako din. So, yun, dapat malakas kayo sa tubig. Tsaka kapag nangyari na yun, wala nang sisihan. It happened. That very moment na nagkaroon ka at sumakit na lahat-lahat sa'yo, nag-antibiotic ka na, you need to drink lots, lots, lots of water at the same time. Makakatulong din po sa inyo ang lemon. So, ano pang inaantay mo? May kidney stone ka ba? Mag-lemon ka na! <laughs> Before I forgot, just so you know, na yung bato na sinasabi ko ay lumagpak mula dyan sa ano mo. Yes, lumabas. Lalabas siya. If you will not notice, kung dun ka talaga sa toilet bowl umihi, tuwing iihi ka, you need to check the toilet bowl if there is a piece of stone there. <laughs> Tapos, kung diyan ka naman talaga sa floor umiihi that time, maririnig mo, dun sa lalagyanan mo, may babagsak. Yun. Ibig sabihin, lumabas na yung bato mo. Congratulations! <laughs> So, after that, your pee will be normalized and syempre, kailangan, uminom ka na ng tubig para lumabas-labas niyan. Syempre, lahat ng ipinasok mo, lalabas yan doon. Yun. Dapat nilalabas mo, ha? Kanang kumain ng maalat. Pakabuti ka na sa yung mga pinapasok mo sa bibig mo, ilalabas din yan sa katawan mo. So, yun lang ma-advise ko sa inyo. So, sana mag-like and subscribe kayo kung nagustuhan niyo po yung mga ideas ko. And if hindi naman, thank you for watching. Bye!
Sana po natuto po kayo sa mga ideas ko para po tulong na rin po dun po sa talagang gustong-gusto na magamot din yung kanila pong kidney stone. Tsaka, I am really, really wanna share it para po sa iba. Ayun po, para po sa kagaanan po din ng pakiramdam din po ng iba. Salamat po.